Daming kahoy nito ah. Mag, ah, magbubuhos na pala sila. I- ikaw daw magluluto? Chef Kong pala, wala ka naman atang gagawin na eh. Ay, Jomar, ganda ng ano ah, absent ah. Oh, isang magandang buhay mga Kafarmer. Ayan. Balikan natin yung mga trabaho at magdidilig muna ako ng damo. <laughs> Yan, didiligan po muna natin yung ating mga grass dahil uh, kailangan din po, no. Sobra init ngayon. Ayan, no. Sumiri, sumirit na naman ang araw, ha. Kakapamalengke lang natin at uh, medyo late na, no. So, ayan. Palengke vlogs doon na lang natin isama sa mga kalapatids natin. Ayan, ah, pero dito, ayan. Tuloy po ang aksyonan. Ah, ayun, dilig muna tayo ng ating uh, grass. Naabunuhan na yan. So, kailangan na lang po ng dilig para malusaw yung mga abono at kumalat sa lupa. Ma-absorb po ng uh, grass, ano? Kasi siyempre pitik-pitik lang yung abono eh. Hindi naman po lahat, kumbaga maraming nailagay. So, mas magandang sana mapalo pa ng pang-spray, uh, foliar na nitrogen, ano, para lahat magkaroon. Yan, dilig muna tayo. Ayan na, oh. Dilig tayo mga Kafarmer kasi ah uh, medyo hinahabol natin tong bandang gitna, ano. Hindi naman siya patay. Nagpupula ba? Siguro kulang nga sa nitrogen. Pero ayan, abonohan na po yan. Tingnan natin. Baka mag-spray ako ng fish amino acid. Yun, maganda rin po yun. Pag-green talaga ng dahon yun. Meron pa naman sa taas. Pero sabi, after two weeks, abono uli. Kami na lang po mag-abono. Baka ako na lang. Bilis lang naman. O tingnan natin kung mag-green siya. May mga part na green. Ito, mapakita ko po sa inyo. May nakita ako ditong maganda eh. Na talagang parang nagsara na siya. No? Ayun, yung ganito. Ganito po. Ayan. Ayan. Kita niyo yan? Yan, oh. Yan, yan, yan. Anong ano na talaga? Ito, yan. Hmm. Parang nag, ano na, nagsiksikan na sila. Kaya lang madamo. O, kailangan may magdamo talaga.
two forty daw, eh baka mamamatay eh. <laughs> Kinakabahan ako. <laughs> Baka hugutin, ano, bunutin na lang siguro ng ano, unless talagang mayroong brand na mai maibigay na yan ang ginagamit ko, yan din ang ano, subukan natin. Pero kung mahirap sumugal, ano, ah, matay pa. Kagabi, hapon pala, nag-ano din ako niyan, hapon na. Nag-dilig uh, din ako. Kaya lang ngayon medyo umarangkada na naman po ang init. Buti na lang ay mabait ang ulap. Ayan, kinover niya ako habang nagdidilig. That's good. Ano lang, ah, isang pasada lang. Hindi pa nadadampot dito ah. <laughs> Meron pang uh, landmine ditong isa. Ah, talagang kailangan din po namin ng aso. Sa gabi, talagang magandang bantay din po, no? Ma maingay sila. Pag may pumapasok, yung ano, ngari magkakatay ng baboy si Napuroy, ano? Sisilipin ko sa bintana. Ano sila, alerto. No, sabi ko nga kay Bebe, iba talaga ako yung marami aso. Tsaka sina Chuchay, tsaka sina ano, pag wala po kung ibang tao papasok na, let's say, di ko kasama, parang sugod agad sila eh. Yun naman ang maganda. Pero pagka alam nilang bisita, ano sila, uh, hindi po sila umaatake. Parang alam na nilang i-distinguish yung, oh, bisita ito. Kaibigan to ni Bossing, parang ganun ba. Galing-galing sila. Hindi sila basta-basta po umaatake. Kahit sa lechonan, pagkasama ko na po yung mga customer natin, hindi na sila maano. Yan, ito yung medyo brown eh. Oh. Pula actually, hindi siya brown eh, pula. Kailangan na daw ng lababo pala. Nako, patay tayo. Ah, medyo busy din ano. Pero singit. Singit natin yan. Sa Dao na lang ako bibili. Kasi doon marami mapagpipilian. Ikutin na lang muna at uh, ma-update din natin anong meron sa Dao. Yan. Lagi na lang ano binibili natin. Pero yun naman, lababo naman para maiba. Bah, resume na yung ano, trabaho. Ayos na. At least nadiligan na po natin. Tingnan natin to. Ilang days lang kung may pagbabago ba.
Wow. Ayan, balik tayo dito sa mga ginagawa nila. Ganda na.
Ilan mo ba suka yun?
Alin?
Yung biyanda.
Lalagyan ba ng suka yon?
Ewan ko, kala.
Wala lang, parang repolyo lang na may ano yun, parang chapsuy na pachamba.
Ah, hindi isa lang, no?
Laman loob, oo. Aming kahoy nito ah. Mag, ah, magbubuhos na pala sila. Bubuhos na. Oh. Ba, round bar? Parang round bar lang ah. Yan ba si Tatay Roming? Parang wala. Hindi ko nakita. Wala nga yata. Nel, Nel, yung ano naman ang ginagawa. Yung sa lamesa. Wala ba si Tatay Roming?
Ano kaya?
Ha?
Wala.
Ah, absent?
Ano ko yata, ah,
Ano?
makis, kasal.
Nino?
Yung pamangkin yata.
Ah, Ninong. Tingnan natin tong kulay ng ating fish pond. Medyo may fish kill po tayo. Pero ayun na, may malalaki na. May malalaki na palang tilapia, no?
Okay.
Hindi man masyadong pinakain. Hayaan lang natin yan. Hanap buhay kayo doon sa kangkong, ano? Kumain kayo doon. <laughs> Ang dami namang uh, lumot-lumot. Medyo gumanda na yung kulay. Kita niyo po yan. Pero mas, kung mas gaganda pa yan, medyo green pa ng kaunti. Okay na yan.
Uh-huh. Ayan, balikan natin tong sino ba nagluluto ngayon? Ba, si chef ka? I- ikaw daw magluluto?
Sabi ko na lang kami.
Chef Kong pala, wala ka naman ata gagawin na eh.
Tutulong ko. Ano, para para yun.
Oh.
Para mamungay.
Mas, masarap yung luto mo daw eh. Yung Chef Kong Kong ang nagluto pala. Mm, ingay ah. Eh. Aray. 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 Ba. Ah, kala ko kahoy. Mukha ng kahoy yung bakal eh. Nakakamiss yung kaymito dito. Pero sabi ko nga, may kapalit naman pong ano, dahil kung gusto natin mag-extend ng solar panel, madadagdagan talaga. Kasi kung may kaymito po dyan, matatakpan talaga siya ng ano, ayan oh, gaya niya. Araw, galing pa lang po dito. Tatakpan siya. So nag-sacrifice siya. Ito pwede naman tapyasan yan, bawasan. Para ano, mas maraming mailagay. Ah, pangklam. Para saan yan, Jun?
Lagyan ng ano kuya. Parang forma niya.
Ah, ba't lalagyan ba ng ano yan, ano? Yung parang biga, ano?
Oh, ba't maliit lang. Ah, lalagyan lang ng bakal na dalawa.
Ah, parang ibig sabihin, patungan lang yan yung kahoy na yan, ano?
Tapos, buhusan yung
Ng semento, ano?
Hmm.
Kakaroon ng biga pala yan. Simpleng biga lang. Wala pa naman si Tatay Roming. At, ha?
Malambot yung ano kuya. Ito. Malambot.
Ginisa mo naman muna yung ano, no?
Oo kuya.
Baka malansa, ah.
Ginisa ko sa ano, sa mantika yung tsaka sibuyas daw.
Yun naman pala. Ah. Mahangin dito, no?
Oo.
Si Esong, ito na tayo. Ganda na ng ginagawa niya dito. Oh. Ewan ko yung ano, nasolve na yung tagas-tagas. Ano kaya magandang gawin dito? Bah, delikado yan ah. <laughs> Delicates. Tinitingnan ko yung damo. Ayan oh. Ah, dilig na natin. Parang mas nag-green na nga siya, no? After nung uh, fertilizer. Hindi mo kasi mapapansin, araw-araw mo tinitin nakikita. So, hindi mapapansin talaga. Tapos, ayan, yung mga kalapati natin, nakawala na naman. Hayaan ko lang silang lumipad ng lumipad. Total, hindi naman yan yung mga pangarera natin eh. Dahil yung pangarera natin ay hindi pa nagiging itlog. Kumukuha pa po ako ng maganda talagang uh, linyada. Ayan ay uh, tingnan natin kung susubukan natin sila sa malayo. Kung pag nakabalik na, edi tingnan natin kung pwedeng maging breeder. Lalo na yung mga galing Bio Pigeon, sayang naman, mga pure line yun, pure lines yun. Sa subukan natin na mag-breed doon. Yung Stop Bandit, yan. Plus yung African Black Eagle. Ayan oh. Ayan, may bisita po tayo.
Ang ganda ng ah, lugar ni Kafarmer.
<laughs> Ayan, thank you po, thank you.
Yeah, enjoy. Enjoy kami.
Yung mansion niya talagang
Batiin niyo po yung wife niyo.
Oh, oh, yet.
Yet! Ito, minakamusta ka ni Kafarmer.
Marcy!
Oh, mga, mga
Ikaw mag,
Ayan, thank you.
taga
ikaw mag ano sa kanya.
Thank you po, Tita, Tita Ye, thank you.
mga taga mga taga Millbrae
Ayan.
Taga Millbrae.
dyan.
Ah, salamat, salamat.
Taga San Francisco, yeah, Bay Area.
Oh, sa San Francisco.
Oh, thank you po, thank you.
Si Roger.
Galing na sila kay Idol Romeo. Pumasyal din po sila dito. Ayan.
Okay, uh, good morning, good morning.
Eh,
<laughs>
<laughs> Kahit hapon na, good morning pa rin.
si Shara, si
Morning pa rin. <laughs>
Oh, sige, thank you.
Thank you po, thank you. Ingat. Diretso na po kayo ng Bacolor yan.
Ah, yeah.
Yeah, yeah.
Oh, ingat po, ingat.
Sige.
Dito na kayo.
Papasyal lang.
Sige.
I hope si Emily.
Ngayon lang ako nakapunta ng mga Santa Ana, Kanda, ano ba?
Yeah.
Oh,
San Luis.
San Luis to, taga San Luis.
at least, di ba? Oh, nakapag road trip.
Hindi namin alam to dati. Yeah.
Oh.
Dito na po kayo dumaan. Uh, hanapin niyo yung Mexico exit. Tapos pwede na kayong gumanon, uh, tumawid doon. Tapos uh, Del Rosario na. Dikin ang labas ninyo.
Dike na, Omega Dike.
Omega Dike.
Oh, yun na yun, Bacolor na yun.
Ah, ganon?
Ah, diretso na yun.
Ganon?
Mm.
Mm. I see. So itong ano to.
Ano, ah, ulitin nga lang, ano yun?
Dito po, labas na kayo dyan. Pag nakuha nyo na yung ano, maganda sana kung may waste kayo. Yan. Thank you po. Tita Yet. Tita Yet po, ano?
Ah, Tita Marieta Mendoza.
Ay, Tita Marieta Mendoza. Yan. Salamat, salamat. Yan, tuwang-tuwa daw po siya kay Rowan. Tita Marieta Mendoza. Maraming maraming pong salamat. Ayan, naka, ano po sila? Nag-ano lang. Hinanap pa daw nila. <laughs> Kandaligaw-ligaw pa. Si Kongkong lang ang malakas. Asa na si Kongkong? After break time. Hmm, ano yan? Resin na ba yan? Ha?
Gas kuya.
<laughs> Gas nga.
Nalo ng tubig.
Papa Burger daw si Kongkong? Na.
Kuya, soft drinks.
<laughs> Sayang, pambayad na ng kuryente no, Kong? Ha? Na.
Alam mo. Are, alo.
Ay, Jomar, ganda ng ano ah, accent ah.
Yeah, hindi pwede, bawal.
Alam ko, iitimin pa yata yung anong yan eh. Oh, gray, guhit.
Mabasa ka kakabili na tayo.
Oh, may nagpapaputol ng ano. Madre de Agua naman. <laughs> Ah, yan oh, bibili na po kami ng ano mamaya. Ng tawag dito. Sarap ng pagkain ko kanina. Hinain ko ay uh, ah, talbos ng kamote sa sinampalukan lang na yung nabili ko kay Ate Raquel na malalaking galunggong. Linuto na po ni Papa yan. Ang sarap. Lagyan niya ng kangkong kanina. Pagtingin ko, ngayon late kasi akong kumain. Halos konti na lang. Lagay ko na yung talbos na pinitas ko kanina. Talbos ng kamote. Sarap. Healthy healthy. Aba, talagang ritaso na ah. Ah. Ang galing ah. Ritaso na yung ginagamit oh. Ano, saan yan, Jun?
Lalagay dun sa gitna Sa parang division niya.
Ah. Ano yung bubuhusan muna ng ano?
Hmm.
Ng semento?
Oo.
Ano kaya magandang gawin dito? Sementohin na lahat o?
Ito ya?
Oo.
Pangit.
Ha?
Pangit. Iinit yan.
Lagyan na lang ng mga step-step ano, yung papunta dito, no? Papunta doon, ano? Lagyan na lang ng gano'n, ano?
Hmm, tapos lagyan mo ng damo.
Pwede din nga, damo na lang. Kaya gusto ko nga dito, gulayan eh. Para may mapipitas kapag gabi eh. 'Di ba? Parang uh, vegetable garden mo na lang, ano? Oh, mga ilang pirasong talong, ilang pirasong okra. Para sa gabi, kunyari, tinatamad kang magluto ng ano, di ba?
Hmm.
May mapipitas ka na lang sa likod.
Halo kami itong supot.
Ito na.
Ito supot. Parakal. Bahala ka na kung may dala ka supot. <laughs>
<laughs> Ano? Kaporma na, oh. Pwede, pwede dito ang ano, panels. five thousand. Ah, five kilowatt, oh. ten, twenty kaya natin. Di ko lang alam kung po, kung po pwede ang magkahiwalay. Kaya naman siguro, no? Kasi yung dalawa nating bubong, twelve kilowatt yan eh. Sagad, kinumpute na po nila. So yun dito, kung makakakuha tayo ng twenty, maganda.
Ready na kanina. Ayun.
Ayos na yan.
Sigara.
Ano siya? Uh, ganyan lang kaliit?
Oo, kuya kay pare ko.
Ganyan lang yung ginawa namin kanina.
Baka papatigasin lang ano.
Tama kayo.
Marami pa nga yung hinalo mo. Na. So ito na yung magiging dirty kitchen. So yung isa pong ano, dito na ilalagay daw sa gitna. Yung isang sliding doon na hindi pa na yung pinalitan namin. Eh dito na po ilalagay. May meron siyang tagusan na papunta doon sa ano, sa kusina.
Pwede na na na.
Yung lalaba ka, nandun po yung ano, nandun daw yung washing machine. Eh, hindi ko lang alam yung lababo kung saan. Kaya kailangan na din ni Papa yan para maisukat na ng maigi. Tapos yung mga drain niya, yung ano, maikamada na. Ang bilis lang nilang gagawin ito. Gaano, palitada na oh. Tapos bubong. Jun-jun pang titira ng trusses nito. Maaalanganin pa yung loft natin ah. <laughs> Matitengga pa yung loft na naman. Kailangan niya pong tapusin syempre. Dito. Ano daw? Ano daw?
Meron pa daw graba pala.
Oh, gagrabahan pa sabi ko. <laughs> Wala.
Oo, puro lang.
Oh, mas maganda may graba, matibay. Ah. Titistisin na. Pinolik. Ito ata, so skim coat lang yan ano.
Mm-mm.
Paano gagawin mo dyan? Babakbakin mo pa?
Yung iba, yun gada.
Kasi yung ano na eh, napaglipasan na. Oo. Oo.
Yung ganyan. Ayos.
Makapal ata masyado? Ha? Parang ang skim coat, hindi naman ganyan kakapal eh. Ah. Oo, nag-crack na oh. Makapal. Tsaka hindi ka agad napinturahan. Yun pa yun ano. Dapat mapinturahan agad. Ituloy mo na rin itong ano. No, yun dito sa baba.
May bukay pang karne.
Hmm. Oo nga. R D Flex lang eh. Okay na yan. Hindi na tayo matatapos pag ano. <laughs> Ayan, sobra na pong init ngayon. Buti na lang nakapagdilig tayo. Kahit papaano nadiligan natin yung damo. Kasi talagang uh, matindi ang init ngayon. Yung mga kalapati natin. <laughs> Ay pinapa-shoutout pala si John Roque, ang ating kaibigan. Ayan, shoutout natin. Ayan oh. Gusto ko lang batiin ng ah happy viewing, happy <laughs> viewing syempre. Ah, sila Oni Palma at Yoli Palma. Ayan, maraming marami pong salamat. At ayun, pinapabati po kayo ni John Roque. Syempre tropa natin si John, kaya ayan. Ah, pasyal ka na lang dito John at uh, namimiss na kitang kakwentuhan. Ayan. Yung uh, namdukmay mong binigay na mangga, ayan, palaki na, nagsasanga na, no. Hopefully mapalitan niya yung isang natumba dyan kasi dati bago mag-Ulysses may isa kaming Indian mango dito sa side. Ang ganda ng mamunga. Kaya lang yun nga, nadali ni Ulysses, natumba. So ayun, sana mapalitan niya. Tapos ayun, bibili din pala ako ng ano sa Dao, ng yung mga kailangan po doon sa golds kasi yun ang i-ano namin, kailangan ng football bata, tapos yung parang uh, pinaka-adapter, wala walang kasamang adapter. Ayan oh. So ayun po ang isa sa mga bibilhin din, bibilhin ko rin. Ha, dito na tayo. Tapos si Nikki kumukuha ng kahoy. Tapos ayan yung yung ano natin, umangat po yung pintura nung ano, pero hindi naman lahat. Yung natatandaan nyo, yung kinabit diyan na may kulay gray na pintura na ilinagay ni Papa Yam, yun ang umangat. So yun, re-retouch na naman natin. <laughs> Pero yung ano, yung wala, yung kinulayan ni Esong, walang problema. Yun lang pong may gray. Umangat siya. Kaya ah, eto okay, ito walang problema. May kulay gray lang na retaso ata yon. Linagay ni Papa Yam. Sobrang init siguro. Yun o, yun doon sa may taas. Hmm, okay lang naman. Ay. <coughs> Ayan, alis na po ako mga ka-farmer. Tapusin natin ang vlog at uh, baka magsara ng uh, Marina Arcade. So ayan, maraming maraming pong salamat at magandang buhay.